Hello, good evening. So, nandito ako sa labas. Pupunta ako sa Victory Mall. Yan. Sa lahat mga kaibigan ko sa buong Pilipinas. Ayan. Diyos ko, shout out sa inyo. <laughs> Ayan. Especially sa mga taga Mindoro. Yeah! <laughs> At sa lahat ng aking mga sister dyan sa iba't ibang bansa. Ayan, sa Canada, USA, Hong Kong, Thailand, Japan, USA, Canada, Italy. Magandang gabi sa inyong lahat. It's 9:35 in the evening po dito sa Pilipinas. Kaya samahan niyo po ang Inay Banak pumunta po sa Victory para tingnan ang mga titinda po ng mga bulaklak para sa Todos los Santos. Kaya anong ginagawa pa nyo? Let's go, samahan niyo ako! <laughs> So, nandito po ako sa gilid ng Victory Mall, doon sa building or mall po na aking pinagtatrabuhan. So, ayun nga po, at na gusto ko sana pong dumaan dito sa mga sa labas ng gilid ng aming mall at nakikita ko po na puspusan po ang paghahanda ng mga tao dito para sa nalalapit na Todos los Santos. So, ito po yung tradisyon ng mga Pilipino na hindi natin kailangan mawala. Kasi dito natin maipapakita lamang sa ating mga mahal na yumao na sila po ay maaalala natin kahit sila yumao na. Ipapakita ko po sa inyong lahat na ang iba't ibang uri ng mga bulaklak na kanilang ititinda para sa mga taong gustong dumayo dito bumili ng mga bulaklak. So let's go! Papakita ko po sa inyo. So ayan po, makikita po ninyo na hindi pa kompleto pero may nakalagay na po ng mga bulaklak at mga kandila. Diyos ko po, ayan, madami. Hindi po mga kompleto pero talagang kitang-kita po may mga hindi pa nalalagyan mga space. Ayan. So ayan po mga bulaklak na napakaganda, iba't ibang mga kulay. At syempre nandito ako sa kaibigan ko, dinalaw ko rin. Di ba, Bes? Hello, Bessie. Good evening. Ayan, busy ang aking kaibigan. Ay, nabuhay na ako na walang hiya. So, ayan po ang kanilang mga paninda ng bulaklak.
Saan ka galing?
Dinalaw kita. At talagang ano, Oo, nagbagyo ako.
Oh, nagbagyo ka.
<laughs> At yan po, kitang-kita mo na naghahanda sila talaga ng mga bulaklak para bukas. Alam ko po na maraming maraming tao din po sa sementeryo bukas dahil ayaw nila nang pumunta ng Auno kasi talaga siksikan po sigurado. So yan po ang tinda ng aking kaibigan, Ate Ana, Beshi, ayan. So may mga kandila po siya, ayan.
Yan, iba't ibang uri po ng mga kandila at mga bulaklak na sariwa. Grabe. Yan. Bes, magkano ang ganito? Yung pagbebenta nyo, ganyan.
250 lang.
150. So, yan.
250.
Ah, 250 pala. Sorry po.
Pero pag friendship hanggang 220.
250. <laughs> Kaso nasa Mindoro pupuntahan ko, Beshi. Oo. Pero hindi ako uwi.
Din.
So anong uri na bulaklak to nga pala?
Radus.
So Radus. Meron silang Radus. Itong uri itong bulaklak, Besh. Hindi niya alam.
Hindi ko ngayon alam, bago labas yan eh.
Oo, bagong labas sa bulaklak. So usually po, ang mga binebenta niya ito lagi, mga Radus.
Oh, Radus.
Yan, ang mabentang mabenta po talaga.
Ayan yung ano, yun, ito, oh, magaganda siya.
Oo, ito nga napakagaganda eh. Talaga naman. Kuya, anong pangalan po nitong bulaklak na to?
Ano si Teno? Ah, ito ano?
Ay, ito po.
Rados din na dilaw.
Papa? Ah, Rados din. Yan, Diyos ko. Pero iba yung kanyang pagka, ano, napaka-fresh at kita po ninyo talagang dilaw na dilaw. Talaga naman. So, may ilan din pong pinagbebenta rito. Yan. At ayan, si Beshi at talaga namang busy-busy.
Busy kami.
<laughs> So, baka naman.
Ayan, oh, yan. Oh, yan ang bago kong arranger.
Yes. Ayan. Po sa banda rito may mga Malaysian mom at saka mga DC daw po. Ayan. So, hindi pa po kompleto. Pero talaga namang busy-busy po ang lahat. Ayan. So, dito po sa place na ito ay sigurado pong bukas ay maraming marami na pong mga bulaklak na paninda dito. Ayan, kagaya po nito. Talaga namang wala pa pong nalalagyan mga bulaklak. Ayan. Ayun. Diyos ko, ayan po. Ayan, si ate po ay talaga nag-aayos ng mga bulaklak. Ayan, talaga naman. So, hindi na po talaga mapipigilan ang kanilang pagtitinda bukas. Ayan, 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 ayan. So, bali, umalis muna po ako sa nagtitinda ng mga bulaklak at pumunta po ako dito sa kabilang bahagi dito at makikita nyo na may mga nakadisplay ng mga bulaklak po. Ewan ko kung pinagbibili po ito. Kaya titingnan po natin. So, ayan po. Magagandang bulaklak pero kanina po kasi meron ditong palabas. So, Halloween party ng mga bata. So, maybe ito po ay naging dekorasyon lang po sa stage. Ayan. So, hindi ko po alam kung anong uri po ito ng mga bulaklak. Orange and yellow. Ayan. <laughs> So, nakakostume pa si inay. At, ayan, nandito po. Naglilinis na po sa Jollibee. Nakakostume pa.
Ayan, ito lang muna po ang aking update para po sa Todos Los Santos dito sa Tanauan. Ayan. So, bukas, samahan niyo po akong libutin muli ang aking pinuntahan kanina para makita po natin ang kabuuang mga paninda ng mga Tanaueño. So, hanggang dito lang muli ang aking pagba-vlog at maraming maraming salamat sa pag-support kay Inay Banak. Hanggang sa muli. Bye-bye.